Ang mga krusada ay panahon ng pananampalataya at digmaan, kung saan ang mga hukbong Kristiyano ay nagmartsa upang bawiin ang banal na lupain. Mula rito, lumitaw ang mga monghe kabalyero, mga mandirigmang may panata at espada. Ang Knights Templar, Knights Hospitaller at Teutonic Knights ang pinakatanyag sa kanila. Ang mga orden na ito ay nagtayo ng mga kastilyo, nag-utos ng mga hukbo, at nagkamal ng kayamanan. Ang Papa lamang ang sinasagot nila, kaya't lumago ang kanilang kapangyarihan. Ngunit dumami rin ang kanilang mga kaaway at ang inggit ng iba. Sila ay tagapagtanggol ng pananampalataya at manlalaro sa politika, hinahangaan at kinatakutan. Ang kanilang pamana ay nananatili, alamat ng kabanalan at lakas militar na humubog sa kasaysayan. Nagsimula ang mga orden militar sa simpleng misyon, protektahan ang mga Kristiyanong peregrino sa banal na lupain. Delikado ang paglalakbay, kaya't nanatiling kailangan ang proteksyon ng mga kabalyero. Sila ay mga monghe at mandirigma, isang rebolusyonaryong kombinasyon. Dahil dito, sinuportahan sila ng mga hari, maharlika, at ng papa. Lumago ang kanilang kapangyarihan at yaman sa buong Europa at Gitnang Silangan. Ngunit ang kanilang tagumpay ay nagdala rin ng panganib, isang kuwento ng pananampalataya, ambisyon, at kapangyarihan. Nagsimula ang Knights Templar bilang isang maliit na grupo na nagprotekta sa mga peregrino sa Jerusalem. Sa basbas ng simbahan, lumaki sila bilang makapangyarihang puwersang militar at unang internasyonal na bangkero ng Europa. Nagkamal sila ng kayamanan, lupa at impluensya, ngunit naging target ng inggit at takot. Noong nineteen oh seven, inaresto ni Haring Philip the Fourth ng France ang mga Templar at inakusahan ng erehiya. Ang huling Grand Master, si Jacques de Molay, ay sinunog sa tulos. Nawala ang mga Templar, ngunit nananatili ang kanilang alamat at anino sa kasaysayan. Nagsimula ang Knights Hospitaller bilang mga tagapag-alaga ng mga may sakit at mahihirap na peregrino sa Jerusalem. Nang lumaganap ang banta, kinuha nila ang mga armas upang ipagtanggol ang kanilang mga ospital at tapat. Sa paglipas ng panahon, naging makapangyarihang puwersang militar sila, ngunit hindi tinalikuran ang kawanggawa. Lumipat sila mula Jerusalem, patungong Rhodes at Malta. Patuloy na naglilingkod at nagtatanggol sa pananampalataya. Ngayon, nabubuhay ang kanilang orden bilang Sovereign Military Order of Malta, nakatuon sa gawaing makatao. Ang pamana ng mga Hospitaller ay nananatili, isang patunay sa kapangyarihan ng paglilingkod at pananampalataya.
Nagsimula ang Teutonic Knights bilang isang Aleman na orden ng ospital sa banal na lupain, ngunit ang kanilang kapalaran ay nasa hilaga. Inanyayahan ng mga pinuno ng Poland, naglunsad sila ng isang krusada laban sa mga paganong tribo ng Prussia. Sinakop at kinumbert nila ang rehiyon, na bumuo ng isang monastikong estado na pinamunuan mula sa malalaking kastilyo tulad ng Malbork. Hinimok ng orden ang pag-ayos ng mga Aleman, na binago ang ekonomiya at kultura ng Baltic. Ang kanilang kapangyarihan ay umabot sa Rurok noong ika fourteenth na siglo, ngunit ang patuloy na digmaan ay nagdulot ng malalakas na kaaway. Noong fourteen ten, isang matinding pagkatalo sa Grunwald ang nagmarka ng simula ng kanilang pagbagsak. Sa sumunod na siglo, lumiit at humina ang kanilang estado. Sa huli, ang mga lupain ng orden ay nasekularisa at ang mga kabalyero ay bumalik sa gawaing kawanggawa. Ang pamana ng Teutonic Knights ay nakikita sa mga kastilyo at hangganan ng modernong Europa. Sila ay mga mananakop, tagabuo ng estado, at ahente ng pagbabago. Ang kanilang kuwento ay isang paalala kung paano maaring hubugin ng pananampalataya at ambisyon ng buong rehiyon. Ang pagtaas at pagbagsak ng Teutonic Knights ay isang natatanging kabanata sa saga ng mga orden militar. Ang kanilang epekto sa kasaysayan ng Europa ay nananatili hanggang ngayon. Sa kabila ng kanilang pinagsamang pananampalataya, ang mga orden militar ay matinding magkaribal. Nagkompetensya sila para sa lupa, kayamanan, at impluensya, madalas na nagbabanggaan sa mga estado ng krusada. Ang mga Templar at Hospitaller, partikular, ay naglaban para sa teritoryo at kapangyarihan. Ang kanilang mga paglalaban ay minsan ay nagiging bukas na labanan na nagpapahina sa layunin ng Kristiyano. Ang digmaan ng Saint Sabas ay nakita ang mga orden na naglalabanan sa isa't isa sa halip na ang kanilang mga kaaway. Ang kawalan ng pagkakaisa at ambisyon ay nagpahina sa mga kaharian ng krusada. Ang mga orden ay nagpatupad din ng sarili nilang mga patakarang panlabas na lumilikha ng kaguluhan at kawalang tatag. Kahit na nawala ang banal na lupain, nagpatuloy ang kanilang mga paglalaban sa pagpapatapon. Ang paglilipat ng ari-arian ng Templar sa mga Hospitaller ay puno ng mga alitan at karahasan. Ang mga salungatan na ito ay naglantad sa mga pagkukulang ng tao ng pagmamataas at ambisyon sa loob ng mga orden. Ang kanilang paglalaban ay isang trahedyang kahinaan na nagpabilis sa kanilang pagbagsak. Ang kuwento ng mga orden ay hindi lamang isa sa pananampalataya at kabayanihan, kundi pati na rin sa paglalaban at pagbagsak. Ang mga orden militar ay maaring mga labi ng nakaraan, ngunit ang kanilang pamana ay nananatili.
Ang kuwento ng kapangyarihan at pagtataksil ng mga Templar ay nagbibigay buhay sa mga alamat at teorya ng pagsasabwatan hanggang ngayon. Ang kanilang mga inobasyon sa pagbabangko ay nakatulong na maglatag ng pundasyon para sa modernong pananalapi. Ang mga Hospitaller ay nakaligtas bilang Order of Malta na ngayon ay isang pandaigdigang puwersang makatao. Ang mga Teutonic Knights din ay nagpapatuloy bilang isang orden ng kawanggawa sa gitnang Europa. Ang kanilang epekto ay nakikita sa mga kastilyo at hangganan ng Europa. Ang mga orden na ito ay nagtuturo sa atin tungkol sa ugnayan ng pananampalataya, kapangyarihan at kalikasan ng tao. Ipinapakita nila kung paano maaring masira ang mga ideal ng ambisyon, ngunit kung paano rin nananatili ang paglilingkod at katapangan. Ang imahe ng kabalyero, tagapagtanggol ng mahina, tagapagtaguyod ng pananampalataya, ay nananatiling makapangyarihan. Ang kanilang mga kuwento ay walang hanggang aral sa mga komplikasyon ng kasaysayan. Ang mga alingawngaw ng kanilang mga espada at panalangin ay nananatili pa rin. Ang mga orden ng kabalyero ay nagpapaalala sa atin ng isang panahon kung kailan ang mga tao ay nagsisikap na maging parehong mga santo at sundalo. Ang kanilang pamana ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at nakakabighani, daan-daang taon matapos ang kanilang pagbagsak.